Naghihimay pakoy ulam.
Good afternoon. Good afternoon na ba ang oras na? Good afternoon, Nedsnatics at Neds Magsasaka. Ngayon, mag himay-himay ako ng pakoy ulam namin. Ginataang pakoy. Ayan, mag-ano kami. Ayan, oh. Ito yung pakoy. Ang laki ng pakoy. Kasi, ayan, malaki pakoy. Ayan. Ito ang gagataan namin. Ayan, oh, pakoy. Ulam namin ito ngayon. Ngayon hanggang bukas. Gagataan namin ito. Hihimayin ko ito. Hihimayin, hihimayin. Himayin, agoy, ano. Manok! Labas ka, manok! Hihimayin! Hihimayin ito. Ito, hihimayin ko. Ayan. Hihimayin ko ito. Di pa ako nakatapos ng almusal. Ako. Hihimayin. Aw, init. Hihimayin. Aray, mainit siya. Mainit. Init, init. Sarap. Pakoy. May kording. Bakit naman yan? Tap to screen to turn to on. Na. Ayan. Tap uli. Edit na lang mamaya. Ayan. Malaking pakoy bigay ng pamangkin namin. Salamat sa kanya, may ulam na kami. Ng ulam kami. Kaya, binigyan niya ako, binigyan.